Sa panibagong kabanata ng umiigting na tensyon sa West Philippine Sea, muli na namang nasubok ang ating pambansang seguridad at pagkakaisa. Ayon sa ulat ng militar at mga mariners sa lokal na komunidad, siyam na barkong pandigma ng China ang namataan kamakailan na dumaan malapit sa baybayin ng Northern Luzon. Hindi lang ito basta-bastang barko, ito ay mga heavily armed warships, may kakayahang magsagawa ng air, sea at missile operations. Habang sinasabi ng Chinese authorities na ito raw ay bahagi ng kanilang routine naval exercise.
What is unusual for this time is the number of escorts, six warships and two support vessels.
Kinumpirma ng Philippine Navy ang pagdaan ng aircraft carrier Shandong ng People's Liberation Army Navy ng China, kasama ang anim pang barkong pandigma na nagsisilbing escort nito at dalawa pang surveillance ship sa hilagang bahagi ng bansa. Alas nuwebe ng umaga nitong Martes, namataan ng aircraft carrier Shandong C V seventeen sa layong two point two three nautical miles southwest ng Babuyan Island sa Cagayan. Bandang alas dose naman ng tanghali, isang eight one five A Chinese Electronic Surveillance Ship B G I seven nine seven naman ang namataan sa layong thirty-three nautical miles northwest ng Dalupiri Island o thirty-eight point nine one nautical miles northwest ng Pagudpud, Ilocos Norte. Ayon sa Philippine Navy, bagamat dati nang nakikitang dumadaan ang aircraft carrier sa archipelagic water ng bansa, ngunit ito ang unang pagkakataon na ganito karami at dumaan sa ganito kalapit ang aircraft carrier ng China sa baybayin ng bansa.
As far as I know, yes. This is the first time that we've monitored that particular aircraft carrier uh, that near to the to our coasts.
Agad nag-deploy ng naval asset ang Naval Forces Northern Luzon para subaybayan ang mga warship at ni-radio challenge din ang mga ito. Hindi rin ito sumasagot sa radio challenge.
While the normal procedure is for warship or foreign ship to reply, there are some instances na hindi sumasagot ang mga ito. This is one particular instance that the Shandong carrier battle group did not give any reply. At the moment, it was challenged.
Gayunman, isang normal naval operation aniya ang ginawa ng mga barko papunta sa isang partikular na lugar. Expeditious o tuloy-tuloy ang pagdaan ng mga barko, kaya wala namang dapat ikapangamba.
Well, it is within our territorial waters, but we cannot say for certain if they posed a real threat because their passage was expeditious.
Inaasahan ng Philippine Navy ang pagdaan ng maraming barko sa lugar dahil ito ay isang maritime corridor, lalo pa ngayong mayroong isinasagawang balikatan exercise sa operational area ng Western Command at Northern Luzon Command.
We expect a lot of uh, vessels uh, to transit that particular area, especially off the coast of uh, Bab- the Babuyan Islands and uh, the Lupiri Island, because it's a recognized uh, maritime corridor. Uh, with the Balikatan exercise uh, ongoing, we also expect uh, several uh, key players to be there also to monitor uh, the exercise.
Huling na-monitor ng Philippine Navy ang aircraft carrier kagabi sa layong one hundred eighty nautical miles east ng Aparri, Cagayan.
Hindi natin maaaring balewalain ang mas malalim na kahulugan ng ganitong kilos. Sa panahong mainit ang usapin sa soberanya ng mga isla sa West Philippine Sea, ang ganitong military movement ay isang direktang hamon at isang malinaw na mensahe. Bakit sa Northern Luzon? Ito ang tanong ng marami. Bakit sa lugar na malapit sa Ilocos, Cagayan at Batanes? Kung tutuusin, malayo ito sa pinag-aagawang Spratly Islands. Ngunit, kung titignan natin ang mas malawak na geopolitical context, makikita nating bahagi ito ng mas malawak na estratehiya, ang pagpapalawak ng presensyang militar ng China sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang, ang Northern Luzon ay estratehikong lokasyon dahil malapit ito sa Bashi Channel, isang mahalagang ruta para sa militar at komersyal na transportasyon. Ang tanong, ano ang ginagawa natin? Sa mga panahong ganito, hindi sapat ang tahimik na diplomatikong protesta. Bagamat may mga ulat na ang Department of Foreign Affairs ay naghahanda ng panibagong diplomatic note, tila kulang pa rin ito para pigilan ang paulit-ulit na paglabag sa ating teritoryo. Nasaan ang konkretong aksyon? Nasaan ang malinaw na plano upang matiyak ang seguridad ng ating karagatan, ng ating mga mangingisda at ng ating bansa? Hindi natin kailangan ng giyera. Huwag tayong magkamali. Ang Pilipinas ay isang mapayapang bansa. Hindi natin hinahangad ang kaguluhan o komprontasyon. Ngunit sa parehong pagkakataon, hindi tayo dapat manahimik habang may dayuhang barko na tila nagmamasid, nagmamanman at dahan-dahang lumalapit sa ating mga baybayin. Ang ganitong hakbang ng China ay hindi lang paglabag sa ating soberanya. Ito ay pagyurak sa dignidad ng bawat Pilipinong pinapanganib ang buhay para lamang mangisda, magtrabaho at mamuhay ng payapa sa ating mga karagatan. Ano ang papel ng mamamayang Pilipino sa ganitong usapin? Kailangan natin ng malinaw na paninindigan bilang isang bansa. Mula sa ating mga opisyal sa pamahalaan hanggang sa ordinaryong mamamayan, dapat iparamdam natin na hindi tayo bulag, hindi tayo bingi, at lalong hindi tayo pipi sa harap ng mga ganitong pangyayari. Kailangang maipaalam sa buong mundo na ang Pilipinas ay may boses at hindi ito tatahimik kapag tinatapakan. Ano ang dapat gawin?
Una, dapat palakasin ang presensya ng ating Navy at Coast Guard sa mga lugar na tulad ng Northern Luzon. Pangalawa, kailangang mas paigtingin ang ating intelligence at early warning systems upang maagapan ang ganitong mga kilos. Pangatlo, dapat tayong magpatuloy sa pakikipagtulungan sa mga bansang may parehong adbokasya sa malayang paglalayag at respeto sa international maritime law. Panghuli, dapat buuin ang pambansang pagkakaisa. Sa usaping ito, walang kulay ng politika. Ito ay tungkol sa karapatan ng bawat Pilipino, karapatang mamuhay ng may seguridad, may dignidad at may kapayapaan.
Samantala, hindi naman nakakaapekto sa nagpapatuloy na balikatan exercises ang namataang presensya ng Shandong Aircraft Carrier ng China. Ngayon ay gagawin ang gunner exercises kung saan kabilang sa makikilahok dito ay ang B R P Apolinario Mabini. Si J M Pineda sa sentro ng balita.
April twenty-two nang namataan ng Philippine Navy ang dalawang barko ng China sa hilagang bahagi ng Luzon. Isa dyan ang Shandong Chinese Aircraft Carrier. Pero sa kabila ng presensyang yan, hindi umano matitinag ang Philippine Navy, lalo pa at kasabay nito ang isinasagawang multilateral maritime event ng Balikatan Exercises sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Nakatutok ngayon ang mga tropa ng Pilipinas sa Balikatan Exercises para mapalakas pa ang kooperasyon ng Pilipinas sa mga kaalyado nating bansa. Wala umanong magiging epekto ang panghihimasok ng mga nanggugulo pang ibang bansa. Ang mga pagsasanay at simulation na gagawin umano ay makakatulong sa koneksyon ng mga bansa pagdating sa usaping militar o pakikidigma. Kahapon ay lumapag na sa B R P Ramon Alcaraz ang Philippine Navy A W Alpha one zero nine helicopter na gagamitin rin sa mga cross-deck landing at search and rescue simulation. Ngayong araw naman, isasagawa ang gunner exercises o pagpapaputok ng mga baril ng barko. Kasama sa pagsasanay na yan ang U S Navy at isa pang barko ng Philippine Navy na B R P Apolinario Mabini.
Una, yung sa gunnery exercises natin, this will uh, ang this aim to enhance the the capability of our personnel ng ating mga kasundaluhin natin kung paano humawak at kung paano gamitin yung ating mga baril uh, dito sa ating barko.
Magkakaroon din ng pagsasanay sa replenishment o pagsasali ng fuel sa gitna ng paglalayag.
Napaka-importante po nito dahil dito po pwede po tayong sinisimulate natin kung paano tayo makapaglagay ng uh, uh, fuel at sea at para mai, mai uh, extend po natin yung endurance ng ating barko.
Sa mga susunod na araw din ay magsasagawa ng mga photo exercises at division tactics o formation ng mga barko sa dagat. Dito ay makakasama ng Pilipinas at U S ang Japan Self-Defense Force. Pasok rin sa M M E ang search and rescue simulation at paglilikas sa mga casualty o mga sugatan sa gitna ng dagat. Pwede umanong magamit ito sa mga emergency situation.